Kapag naiisip natin ang kasaysayan ng Pilipinas, madalas nating naaalala ang mga simbahan na gawa sa bato, mga lumang kastilyo, at ang mahabang pananakop ng mga Espanyol. Ngunit paano kung sasabihin namin sa inyo na may isang bahagi ng Pilipinas na hindi kailanman ganap na nasakop? Ito ang maalamat na Cordilleras. Ngayon, aalamin natin ang kanilang kwento mula sa kanilang mga paniniwala at mitolohiya hanggang sa kanilang matagumpay na paglaban sa mga dayuhan. Ito ang kwento ng Unconquered na Hilaga. It's time, Solid Archers! Welcome to Archlight, kung saan asintado ang bawat kaalaman. Matatagpuan sa mataas na kabundukan ng Luzon, ang Cordillera Administrative Region ay may sariling kwento ng katatagan. Ito ang tahanan ng mga katutubong grupong kilala bilang Igorot. Tulad ng mga kapatid nating Moro sa Timog, nagawa nilang ipagtanggol ang kanilang lupa at kultura sa loob ng daan-daang taon. Ang Cordillera ay hindi lamang isang rehiyon. Ito ay isang kuta na nilikha ng kalikasan mismo. Ang nagtataasang bundok at makakapal na kagubatan ay nagsilbing natural na depensa. Dito, ang mga sinaunang Pilipino ay umunlad at nagtayo ng sarili nilang sibilisasyon. Kilalanin natin ang ilan sa mga pangunahing grupong etno-linguistiko dito. Ang mga Ifugao na kilala sa kanilang kahanga-hangang rice terraces. Ang Kalinga na bantog sa kanilang matatapang na mandirigma at tradisyonal na pagtatato. Ang Bontoc na may natatanging sistema ng pamamahala at ang mga ato o communal houses. Ang Banaue Rice Terraces na itinuturing na eighth wonder of the world ay higit pa sa simpleng tanawin. Ito ay testamento ng kanilang engineering, tiyaga at pagkakaisa. Ito ay binuo ng mga kamay, pinanatili sa pamamagitan ng mga henerasyon at sumisimbolo sa kanilang malalim na paggalang sa lupa. Bago pa man dumating ang mga dayuhan, ang mga taga-Cordillera ay mayaman na sa mga paniniwala at alamat. Para sa kanila, ang mundo ay puno ng mga spirito o anito mula sa mga bundok at ilog hanggang sa mga puno at bato. Mayroon silang paniniwala sa isang makapangyarihang Diyos na tagapaglikha na tinatawag na Kabunian ng mga Kalinga at Bontoc at Lumawig ng mga Ifugao. Ayon sa alamat ng Ifugao, si Lumawig ay bumaba mula sa langit upang turuan ang mga tao kung paano mamuhay, paano magtanim ng palay, magtayo ng bahay at magtatag ng batas. Siya ang kanilang pinagmulan ng kaalaman at sibilisasyon. Ang mga matatanda o mambunong ay nagsisilbing tagapamagitan sa pagitan ng mundo ng mga tao at mundo ng mga espiritu. Nag-aalay sila ng mga ritual at seremonya para humingi ng masaganang ani, proteksyon at paggaling. Ang kanilang pananampalataya ay hindi lamang isang relihiyon. Ito ay isang paraan ng pamumuhay na nagpapatibay sa kanilang komunidad.
Filipino guerrillas on Luzon, joining up with General MacArthur Jang.
The Japanese invasion of the Philippines.
U S destroyers shell Jap positions on Caballo. Our losses in the invasion were described as extremely light.
Sa loob ng mahigit three hundred years, sinakop ng mga Kastila ang karamihan sa Pilipinas, ngunit hindi nila nagawang ganap na masakop ang Cordillera. May dalawang pangunahing dahilan para dito. Una, ang pag-akyat ng kanilang teritoryo ay isang malaking hamon. Ang mga Kastila ay sanay sa labanan sa kapatagan, ngunit ang mga taga-Cordillera ay mga master sa pakikipaglaban sa kabundukan. Pangalawa at pinakamahalaga, ang matinding pagtutol ng mga Igorot. Noong narinig ng mga taga-Cordillera ang tungkol sa pananakop ng mga Espanyol sa karatig bayan, nagplano sila ng depensa. Gumamit sila ng mga guerrilla tactics, pag-ambush sa mga sundalo, pagpapatago sa kagubatan, at paggamit ng mga sibat at kalasag. Ang kanilang tapang ay nagbigay ng takot sa mga mananakop. Sa huli, nabigo ang mga Kastila na makontrol ang rehiyon. Ang paghahanap nila sa ginto at ang pagtatangkang ikalat ang Katolisismo ay naging imposible dahil sa tapang at katatagan ng mga Igorot. Pagkatapos ng mahabang panahon ng pananakop ng mga Kastila, dumating ang mga Amerikano. Sila ay may ibang diskarte. Sa halip na purong pananakop, ginamit nila ang edukasyon at infrastruktura para makuha ang tiwala ng mga Pilipino. Ito ang dahilan kung bakit marunong mag-Ingles ang mga tao sa Cordillera. Ang mga Amerikano ang nagtatag ng mga pampublikong paaralan sa buong Pilipinas, kabilang na sa Cordillera. Ingles ang naging pangunahing wika sa pagtuturo, kaya kahit na hindi nasakop ng mga Kastila ang rehiyon, ang impluwensya ng kanluran ay nakarating din sa ilalim naman ng mga Amerikano. Ang Ingles ay naging isang mahalagang tool para sa komunikasyon, lalo na para sa mga katutubong grupo na may kanya-kanyang dialekto.
Ngayon, ang mga tao sa Cordillera ay patuloy na nagtataguyod ng kanilang kultura. Ang kanilang mga sining, musika at mga ritual ay buhay pa rin. Nagawa nilang mag-evolve kasabay ng modernong mundo habang pinanghahawakan pa rin ang kanilang sinaunang pamana. Ang kwento ng Cordillera ay isang paalala na ang tunay na lakas ng isang bansa ay hindi lamang nasusukat sa mga digmaan, kundi sa katatagan ng kanilang kultura at sa tapang ng kanilang mga tao. Ang kanilang pamana ay isang simbolo ng kalayaan, isang katotohanan na hindi nasakop, hindi nalilimutan at patuloy na nagbibigay inspirasyon sa bawat Pilipino. Anong masasabi mo sa video na ito, Solid Archers? I-comment mo lamang sa ibaba ang iyong sagot. Hanggang sa susunod, Solid Archers, it's time!